So ayan guys, oh. Mayroong leak yung ating bidet. So paano natin gagawa ng paraan to? Meron merong diskarte po dito guys. Huwag kayong basta-basta bibili ng bagong bidet kasi kaya pa nitong remedyohan. Meron lang tong leak sa loob ng hose. So ayan, pag binuksan kasi yan, may, meron siyang makikita nyo yan, tumutulo. So may leak siya. Uh, nasa loob siya siguro nung pinakaloob nitong hose na to. Meron siyang isang pang hose na plastic. May malamang may doon butas o leak. So mamaya tatanggalin natin. Papakita ko sa inyo para meron kayong idea. Ayan, papakita ko kung paano natin remedyohan to. So cut natin tong video. So ayun guys, oh. Putol siya. Nung binuksan ko siya, binuksan ko siya dito sa pinakadulo. Ayan, oh, nung hinugot ko siya, putol na siya. Kaya dito siya nag nagkakaroon ng leak. Kaya pag binuksan mo yan, may lamat na kasi. Nung sinundot ko dito, bumigay na, naputol na. Kaya dito siya uh, totally naging problema niya, yung may leak. Kaya so bubuksan natin yung bidet, yung bukasan. So yan. So dito siya, dito siya nagli-leak. Kaya dito tumatagas siya pababa. Ayun yung naging cause niya ng pagkakaroon ng tagas. So yan, ayusin natin to. Gagawin natin, ah, yan, gugupit, gugupitin natin to, yung pantay. Tapos ito, tatanggalin natin siya. Yan, patayin muna natin. Aksayado sa tubig eh. Yan. Madali naman tanggalin to. Yan o. Tatanggalin nyo lang siya. Ayan. So ito, ayan, dispose nyo na to, yung pinitagas na to. So ito, gugupit lang kayo dito. Gunting lang katapat yan guys. Oh. So gugupitin nyo lang siya. Oh. Pagkagupit nyo at alam nyo pantay, so ipapasok nyo lang siya dito. Ayun, no? Diba? Pasok na siya. So balik ulit natin siya. So yan, yan, pasok na siya. So double check nyo lang siya guys, para kung sakaling may leak, baklasin nyo ulit. So balik natin yung mga balik natin yung mga nakalagay kanina.
Make sure nyo guys na lapat na lapat yung mga goma. Saka wala talagang uh, tagas. So, ayan. Gawin natin, out natin to. So, okay. Ganun lang guys, kasi simple. Oh, matutuwa pa asawa nyo. Hindi na kayo gagastos pampagawa ng labor. So, buksan natin. Oh. Kaya walang daya yan ha. Bubuksan natin. Oh. So guys, yan oh. Oh. Wala na. Wala na siyang leak. Oh, malakas na yung buga niya. Ayan, naghuhugas kasi ako ng bowl na subukan natin dito. Hmm, wala na siyang leak. O, diba? Basic. So, huwag niyo kalimutan guys, mag-like and subscribe sa aking YouTube channel. Uh, para ma-notify kayo sa mga aking susunod na video. So, click nyo na rin yung notification bell. So, ayan guys, oh, oh, simple lang, oh, di ba? Wala na yung leak nyo sa inyong bidet. So, makaka makakagamit na kayo ng maayos sa paghuhugas ng inyong mga wet pack. <laughs> Oh, di ba? Oh, walang daya yan guys ha. Oh, walang leak na. Kanina nakita niya sa unang video, meron siyang tumatagas na tulo-tulo. So, ganun lang ang diskarte guys. Ganun din sa mga gripo. Uh, try nyo din buksan para makita nyo yung pinaka-leak dun sa may pinakaloob ng, ng hose. Kasi meron pang isang hose doon na plastic. So, gugupitin nyo lang siya. Yun lang guys. So, hanggang dito na lamang guys ang aking video. Uh, huwag nyo kalimutan i-like and subscribe. Bye-bye!